May isang nakamotor po dyan. At yan na nga po yung iskinita. At ayan po yung biktima. Kinita niya po at tila parang may pagtatalo po na nagaganap dyan, sir.
Mhm. Okay.
Ayan, kausap po. At umangkas po yung babae.
Okay. O ano naman yan?
Rider po ay si Angelo Isaac.
Bago ang lahat, opo, ang aming pong taus-pusong pagkikiramay, Nay Anisita.
Sir. Po, sir.
Pwede niyo po ikwento sa amin ito pong pangyari.
Yun nga po, sir, eh. Yung gusto ko lang po maano yung hustisya ng anak ko po, sir, na yung si Janilyn po, sir. Dahil ayaw nilang hulihin si Angelo Isaac. Yun lang naman po inaano ko, sir, na imbitahan nila si Angelo Isaac po, sir, para maano lang ng hustisya yung anak ko.
Okay. Si Angelo Isaac, huling nakita kasama niya sa video bago siya mamatay.
Dahil kawawa. Opo, opo.
Umangkas po siya doon sa
Opo, sir.
Umangkas siya doon. Okay, so ibig sabihin na hindi pa nakakausap ng mga pulis itong si Isaac.
Opo. Hindi pa po, sir. Oh. Hindi pa. Oh. Dahil nung una po kasi, sir, gusto kong makausap po si Angelo Isaac. Ang sabi po dun sa pulisya, hindi na pwede yung imbitahan si Angelo dahil wala naman po daw testigo yon. Ang may testigo po daw yon yung suspect. Yun po yung inaano nila, sir.
Kasi tinan niyo to ha, ilang saksak?
25 po.
25. This is a crime of passion.
25 po.
Yung sa dami ng saksak, eh kung yun ay dahil may galit lang or nanakawan lang, isa, dalawang saksak, pero 25.
Opo.
Sobrang galit siya sa biktima.
May kausap po yung biktima po na si Johnny Lynn. Ito po yung kaibigan niya. At sinend niya po doon sa kaibigan niya yung isang kutsilyo. Ito po yun. Sabi po niya, save mo lang yan, kutsilyo.
Mm-hmm.
At may mga...
Nung buhay pa yung victim.
Opo. And then, ito pong kutsilyo po na ito, Idol Raffy, yan po.
Mm-hmm.
Yan din po yung nakita sa crime scene.
I-save mo itong kutsilyo na ito.
Opo.
Sinabi ba ng victim kung si kanino yung kutsilyo na yan?
Magkasama po sila niyan, sir. Tapos, opo.
Ng boyfriend niya.
Tapos meron po dito mga conversation, nagsasend po siya ng kanyang location at sinasabi po niya na kinukulong daw po siya nung Isaac.
Ayun pala eh. Magandang hapon po, Colonel Tafalla, sir. Colonel.
Yes sir, magandang hapon po.
Colonel, itong si Angelo Isaac, kilala niyo po ito?
Base po sa aming initial na investigation niya, isa po accordingly, isa po yung boyfriend nitong si John, yung victim po.
Okay, ang tanong ko rin po, kasi <laughs> kaya ko sinabi po yan, ang tanong ko talaga po sana, ito ba ay may mga kakilala dyan sa PNP Las Piñas?
Opo.
Ito ba'y maimpluwensyang tao sa Las Piñas?
Ay, wala po sir. Hindi pa nga, sa aking pag-aalam sir, wala po itong, hindi siya namin na-encounter.
Hindi ba ito kamag-anak ng isang mataas?
Yung investigador ko, hindi ko sigurado, investigador sir, pero pagkakaalam ko wala na.
Well, hindi ito pulis.
Ay, hindi po.
Oh, okay, hindi po siya asset ng pulis.
Hindi po sir.
Hindi po siya kamag-anak ng mga politiko.
Wala po akong pagkaalam sir, pero wala po akong na-receive na information na gano'n sir. Pero check ko sir.
Okay, anyway, regardless. Regardless kung kamag-anak siya ng Poncio Pilatong Herodes, siya po ay parang lumilitaw na untouchable dyan sa Las Piñas at yung mga pulis takot po siyang galawin.
Yes sir. Ay, hindi po sir. Actually po sir, yan pong pangalan niya lumitaw doon po sa kamag-anak din. Kasi ito po sir ang ano po, yung napatay po. At saka ito po ating suspect ay hiwalay na po ng ano, 2 years.
Sa Marikina.
2 years na po itong hiwalay. Kaya naman sir itong ating suspect ngayon. Kasi sa dalawa nakakita yung namukhaan siya sir eh. Siya po yung kasamang huli nung pagkatapos ng insidente at nakita na po siya ng gwardiya nung po siya ay patakas at nagmamadali nga sir. Isang ano.
Meron pong CCTV, nakitang patakas po siya.
Wala sir, pero may eyewitness po tayo, dalawa po sir.
Ah, okay.
At yes sir, isang gwardiya sir, tsaka isang construction worker sir.
Then mag-ibang usapan dito ngayon. Okay. Nabanggit nyo na ito hong palang si Janeline ay merong asawa.
Opo sir. Yes sir, kasama po sir at may isang anak.
Okay. At ito pong boyfriend, ay ito ay dati, ang dati niyang boyfriend ay si Angelo Isaac o present boyfriend pa rin niya?
Actually sir, present po yan eh. Medyo may mga nagseselos din according to sa kaibigan sir na nagkikwento sa...
Ah, okay. Si Janeline huling nakita nakasakay sa motor ni Angelo Isaac na boyfriend ni Janeline.
Apo.
Pero si Janeline ay merong asawa at ang asawa niya ay si Dennis Quinto.
Dennis.
At meron pa mga testigo na itong si Dennis Quinto ay patakas sa crime scene at meron pong dalawang testigo, tama?
Dennis, oh, exactly sir, exactly.
Okay.
Pero yung motor po na magkaangkas, may report ba tayo magkaangkas yun? Wala po, sir. Wala po kaming ganun sir nakaangkas na yung boyfriend. Wala po kaming information.
Meron pong video na nakaangkas po siya sa motor ng kanyang boyfriend. Okay.
Kailan po nangyari?
Meron sir, meron pero iba yung suot niya.
Iba suot.
Oo, sir.
Ma'am Anisita, meron daw pong asawa si Janeline.
Opo. Yun po, sir, ang nakakulong po, sir. Ang gusto ko pong mahuli talaga, sir, si Angelo Isaac. Dahil yun po talaga, nananakit sa anak ko po, sir. Yung Angelo Isaac, yun po talaga ang gusto kong imbitahan din, sir. Dahil yung kutsilyo na yun, sir, lagi pong pinapatakot sa anak ko na yan ang iano niya sa anak ko.
Ang sabi po ninyo, Colonel, meron pong testigo
Testigo daw po.
Yes, sir.
Na yung...
Pwede po namin iharap, sir. Opo, sir. Dalawa po, dalawa po.
Ano po yung sinasabi ng testigo, sir? Mga testigo, dalawa?
Opo, sir. Isa pong security guard, siya po nakakita ng umalis sa scene, nasa lubong niya po, bago niya puntahan yung bangkay.
Kita sa mata.
Eye to eye. At isa pong construction worker na gumagawa sa creek dito po sa The Tent, Las Piñas, sir.
Okay, pero pinoforensic niya na po yung kutsilyo kasi yun po ata yung murder weapon.
Yes, sir po. Nakakuha po yung sa crime scene. Saka po yung cellphone. Naging susi kung paano natin nakilala yung babae, sir.
Okay, pero nakalift po kayo ng mga fingerprints doon po sa kutsilyo?
Wala pa sir result, sir. Pero we will update po, sir, pag namin na, sir, yung ano.
Pero hindi niyo po inimbitahan din ito pong si Angelo para tanungin lang. Kasi he could be a person of interest.
Yes, sir. Interested.
O bakit hindi niyo po in-interview?
Yes, sir.
Kasi ang gusto po ng mga magulang ng biktima ay ma-interview niyo po kasi ayon sa kanila na kinukulong daw po siya base na sa text. Bukod pa dyan, tinext niya o binigyan niya ng screenshot yung kanyang kaibigan ng kutsilyo. Sabi, save this picture. At yung kutsilyo na yon ay pagmamayari po ni Isaac.
Sir, sige, sir, titingnan po namin yung ano, yung pong information niyan. Ano ko po yung kung siya po ang may-ari ng kutsilyo ay si Isaac.
Opo.
Titingnan ko, sir, yan.
Titingnan, sir. Eh, dapat doon niyo po nakita. Ngayon niyo pa lang titingnan.
Yes, sir. Pero may nasa amin siyang kutsilyo dahil nakuha po sa crime scene, pero yung pong information yung pala ipag-aari ni Isaac ay yun po aming imbestigahan, sir.
Yun. Hindi niyo po pala alam to kasi kami po meron na. Kami, hindi kami pulis. Meron na agad kami nitong text message with picture screenshot mula sa kaibigan ng biktima tungkol sa knife na pag-aari ni Isaac.
Yes.
At the same time, nakita sa crime scene.
Oh, sir, nakuha po natin. Yes, sir, po. Kasama po sa ebidensya po yung kutsilyo sa cellphone. No.
So bakit ninyo po inimbestigahan si Isaac?
Kasama po yun.
Ba't ninyo po kinausap? Ang sabi po daw ng mga pulis ninyo, hindi namin pwedeng imbitahan yan kasi wala namang ebidensya na siya ay suspect.
Yes, sir.
Ito na nga po ebidensya o itong mga text messages. All you need to do is talk to the friend of the victim na pinadalhan po nitong picture at pinadalhan po ng mga text messages. And look at the video.
Yes, sir. Actually po, sir, nandito po yung kaibigan ni John Lee na taga Cavite na dito po siya nung a day na makuha yung suspect sa kanyang po mother.
So, ma'am, kayo po yung best friend ng victim.
Yes po.
Okay. Kayo po ay nagpapalitan ng text ni Janalyn bago siya mapatay. Tama po?
Opo, nung umaga po, nakapag-chat pa po sa akin si Johnny Lynn. Nung una po kasi sabi ko, sabi ko ganun, paano wala nang pagkain ng papa mo? Baka gusto mong padalan. Tapos sabi po niya, eh di wow. Pero imposible po talagang si Johnny Lynn po nag-chat nun. Yung po yung huling-huling chat po namin ng 9:06 a.m. ng Monday po.
Mhm. Okay. Dito sa amin ngayon na screenshot ng isang kutsilyo at sinabi, save mo lang yan, Ki. At itong kutsilyo na ito, sino pong nagmamayari nito ayon po doon sa best friend mo, sa biktima?
Yes po. Si Angelo Isaac po. Angelo Isaac.
Ayun.
Po yung panahon na kinulong po si Johnny Lynn. Hindi po siya talaga makalabas.
Kinulong po si Janeline Nino po ni Angelo ay Isaac.
Angelo Isaac.
Bakit po siya kinulong ni Isaac?
Opo. Sobrang obsessed nga po. Mahal na mahal po kasi siya ni Isaac. Ayaw na po kasi ni Johnny Lynn sa kanya.
Ah.
Nakipag-break na po sa kanya. Eh ayaw po niyang pakawalan.
Ayaw niya pakawalan.
Kasi po ilang pananakit na po yan, sir. Ilang pananakit na po ang ginawa. Hindi po ako pinatutulog. <laughs> Lagi ko siya naririnig. Yung biruan po namin na sabi ko sa kanya, Janeline, huwag ka nang bumalik sa Pasay kasi baka balikan ka niyan. Baka patayin ka niyan eh. Sabi ko pa. Sabi naman ni Janeline, eh anong magagawa ko, te, walang diskarte dyan. Eh, kawawa naman si Papa, ano ibibigay kong panggamot? Sabi ko, alam mo maraming paraan. Sabi ko sa kanya, huwag ka lang bumalik. Basta kasi mawala ka sa amin. Sabi niya, eh di pag namatay ako, alam mo na kung sino pumatay sa akin.
At sino pong nirefer niya?
Biniro pa ako ng ganun.
At sino pong nirefer niya nung sinabi niya, alam mo na kung napatay ako, kung sino pumatay sa akin? Sino pong nirefer niya doon?
Si Angelo Isaac po.
Mhm. Okay.
Siya po talaga, sir.
Alam ho ba ng mister ni Janeline na ito pong si Janeline at itong si Angelo Isaac ay magkarelasyon?
Alam po yun. Alam po. Alam po. Kasi walay na naman po talaga sila. Magkaibigan na po sila ni Johnny Lee, mag-asawa po. Magkaibigan na po yun. Alam po ni Dennis na may karelasyon na si Johnny Lee na si Angelo Isaac.
At natanggap po ni
Natanggap naman po, sir. Opo, kasi yung mag-ama, yung anak po ni La Johnny Lynn, dinadala po dito sa Cavite. Nagbabanding naman po dito, sir.
Okay, kayo ho ba'y nakausap na ng pulis?
Yes po, nakausap po kami nila. Nagsabi naman po sila na ay, yung mga po, meron daw po testigo, ganto, ganto, ganyan, ganyan. Ang sabi lang, ang hiniling po namin, opo, sige po, may testigo po kayo. Pwede po ba pati si Angelo Isaac, pakiimbitahan din po.
Okay, ano po?
Kasi hindi po, nag-aalala po talaga kami na hindi lang yan si Dennis. Dapat po pati si Isaac. Kasi yung po, si Isaac,
Ano pong sabi ng mga pulis nung ni-request niyo po na kausapin din po si Angelo Isaac? Ano pong sabi ng mga pulis?
eh sabi po, hindi daw pwede kasi natakbo yung kaso. At meron daw pong testigo na Lumabas tungkol doon kay Dennis ng suspect.
Sa pagkakaalam niyo po, sino po itong si Angelo Isaac? Ano pong trabaho nito? Anong estado nito sa buhay?
Rider po. Rider.
Rider, may mga connection ho ba ito?
Yun lang po hindi namin alam, sir. Basta rider lang po siya, yun po ang alam namin.
Okay. So ayaw kausapin ng mga pulis itong Angelo Isaac sa kabila ng request ninyo dahil meron kayong hawak ng mga ebidensya na lumilitaw na posibleng may kinalaman itong si Isaac, ayaw kayo pakinggan ng pulis.
Yes po. Meron daw po kasing testigong naturo sa suspect. Baka daw po masira ang kanilang pag-iimbestiga.
Nakuha sa crime scene yung murder weapon na kutsilyo. So dapat yun, pina-forensic yun. Tingnan natin kung anong lalabas na mga fingerprints na nandoon. At the same time, yung bang kausapin dapat pa rin ng mga pulis itong si Isaac. Nay at best friend, bakit sa inyong palagay ay yung mister ay walang kinalaman bagkus ang suspect dapat talaga rito ay si Isaac?
Po. Po.
Bakit ganun po yung pag-iisip nyo, Nay?
Ang ano po kasi, sir, nakasama ko po yan si Dennis, sir. Pero hindi ko po talagang maisip na magawa niya yung sa anak ko. Pero yan si Angelo, nakatira ko yan dito sa amin ng isang buwan. May isang buwan po, sir. Siloso po, sir. Nakikita ko po yung silos niya sa anak ko po, sir. Lagi niyang inaaway. At saka yung, ano, ginigising niya yung anak ko na, ano, pagka hindi sinasagot yung text. Siloso po talaga yan si Angelo. Gusto ko lang po maanoan yun, sir. Maimbitahan talaga, sir.
Ah, so ibig sabihin seloso.
Opo, sir. Siloso po yan si Angelo.
O ayan, Colonel, oh, crime of passion. Sobrang seloso raw itong si Isaac, yung boyfriend. At tingnan mo naman, 25 na saksak. Come on, Colonel.
25 nga yung ano.
Colonel naman, kausapin niyo po si Isaac. At
Yes, sir, actually, sir, na ngayon, sir, nakuha na namin yung address niya sa Marikina. Actually, wala silang nakuha na namin. Papuntahan namin, sir, ma-invite for investigation na rin, sir.
oo naman to shed light. Kasi nga po, Colonel, nagsalita na yung best friend, pati yung mga magulang, talaga itinuturo sa Isaac, seloso at nananakit.
Yes, sir.
At meron pong insidente na kinukulong niya itong victim o dahil obsessed siya.
Yes, sir.
At meron pang ditong ebidensya na pinicturan ng victim yung kutsilyo at sinabi, isave mo itong kutsilyo na ito. At yung kutsilyo na yon, it belongs to Isaac. At yun po ay natagpuan sa crime scene.
Yes, sir.
Idugtong...
Sige, sir. Anyway, sir, kahit naman po, sir, nakasuhan natin yung isa, kung talagang matibay ang ating makukuha ang ebidensya dito kay isa.
Ang masakit kasi dito, Colonel, ang nakasuhan nyo, maaaring maling tao.
Masakit yun.
Yes.
Ano ba yung nakita po ng mga testigo? Nakita niya ba nila mismo yung pananaksak sa biktima nitong nakakulong sa inyo ngayon?
Actually, sa isa nating witness, umawat siya habang nag-aaway yung mag-asawa during the time. So, nung medyo lumapit siya, yes sir, sa mag-boyfriend.
Umaawat siya.
So, nung napacify naman niya, di umalis na siya sir, umalis.
Okay.
After that, ilang minuto, nakita naman ng gwardiya itong lalaking ito, napapaalis. So, yung gwardiya, dahil curious, lumapit sa scene. Nakita, nakabulagta na po yung babae.
At bakit alam po ng construction worker na yun po ay si Dennis Quinto?
So, nakita niya po yung mukha. Actually, nakita sila dito sa estasyon at positive ID naman ang sir, kaya ng malaking weight na binagyan din natin ng weight. Eyewitness. Dalawa po siya, di lang isa.
Okay.
Nag-eye pa nga po yung gwardiya at saka itong si Dennis.
Okay.
At another circumstance, sir, yung group chat ng asawa niya at saka itong si Janrine, inerase nitong si Dennis sa kanyang cellphone. Pero doon po sa cellphone na yung biktima, dahil sila nga po, nung pina-repair namin, may nakita kami doon nakalagay, good, ang huling text ni Dennis kay Janrine is good, was goodbye. Pero ano lang naman siya, circumstantial. At nagtataka tayo, sir, bakit naman in-erase ni Dennis yung kanilang mga group chat? Sana nakita natin lahat.
Ma'am Rosana.
Yes po.
Okay. Well, kung totoo yung sinasabi ni Colonel, eh meron pala talaga matibay na eyewitness na inaawat yung pag-aaway sa isang construction site ng ni Mister at saka ni Janeline ng kanyang mister.
Opo.
So nag-aaway na po ito si Dennis at saka si Janeline at inawat daw po.
Yes po. Yun nga po.
At pagkatapos, isang witness nakita na papalayo po sa nakabulagta ng si Janeline, ito pong si Dennis Quinto.
Opo. Ayun nga po, sir. Yun naman po, sinabi nila sa amin po na ganun nga po daw yung nangyari. Yung testigo, yung dalawang testigo daw po, yun nga po. Ang sa amin lang naman po, sir. Kung sakali, sige na po na andyan, nakita nila si Dennis Quinto. Ang gusto po namin ay malinaw po kung sino talaga dahil si Angelo lang po talaga ang nakita namin may motibo.
Pero sabi niyo po kanina sa akin, magkaibigan na po si Dennis at saka ito si Janeline.
Yes po. Yes po. Magkaibigan na po talaga sila. Nagbabanting pa po yan dito sa amin sa Cavite, sir. Kasama po ng anak nila.
Kaya nga po, pero ano pong reaksyon ni Dennis nung malaman niya na karelasyon ng kanyang misis, itong si Isaac?
Yung nagkwentuhan po kami dito, sabi ko, uy, may jowa na si ano, si Johnny. Oo nga eh. Eh, wala na akong magagawa. Gusto niya yun eh. Di, ano yun natin.
Eh, alam naman pag-awayan pa namin na nag-usap na kami tungkol sa bata. Yun lang po. Yun lang po yung mga panahon na sinasabi sa akin ni Dennis.
Colonel,
Opo.
Right, sir. Yes, sir.
ganito na lang po. Ano kaya i-submit nyo sa polygraph test yung parehong, yung nakakulong ngayon, pati po yung pinaghinalaan ng mga kamag-anak na si Isaac, yung dati yung boyfriend.
Yes, sir. Sige po, sir. Opo, sir. Hingi rin po ako ng tulong kasi natukoy na namin din yung address sa Marikina. Baka makukontak nila si Isaac. Mag-voluntary lang sa amin, sir, pumunta para mas mabilis, sir.
Kaya nga po,
Papatulong kami, sir, sa kamag-anak.
para naman yung kamag-anak, medyo gumaang-gaan po yung kalooban. Sa ngayon po kasi mabigat ang kalooban nila. The fact na ang pinagdududahan nila ay si Isaac. Eh kaso mukhang ayaw maniwala ng mga pulis. Para maniwala na po sila, eh, at saka itong si Isaac, sabi niyo kay Isaac, para mawala ka na sa pagdududa ng mga magulang ng biktima, kamag-anak ng biktima, then mag-submit ka sa polygraph test.
O, sir.
Pag pumasa ka na ikaw ay talagang inosente, then papakita namin sa mga kamag-anak, then hindi na nila pag-isipan na ikaw ay suspect. Tama ba ako, Nay?
Opo. Ito po si Angelo po, sir. Talagang ano po, sir. Talagang yan po ang inano kong suspect po, sir. Hindi po talaga si Dine. Yan po talagang kutob ko, sir.
May picture na kami ni Angelo at napakita rin namin sa mga witnesses, eh, ilang beses talagang hindi po yung sir. Eh. Anyway, sir, hindi pa naman tapos talaga ang investigasyon. Eh, hindi pa rin po ligtas si Angelo.
Kasi kung minsan, sir, yung picture, merong mga tao kasi na iba yung itsura sa personal at iba yung itsura sa picture. Ano kaya kung subukan niyong ipresenta ito sa mga witness again in person, itong si Isaac. At the same time, isubmit si Isaac sa isang polygraph test.
Sige po, sir, gagawin po namin yan.
Okay. General Tamundo, magandang hapon po, sir General.
Yes, sir. Nakikinig, sir, ako. Good afternoon. Tutulong po kami. Bababaan ko po yan. Magbibigay po ako ng legal officer para tumulong na mag-evaluate.
Opo.
At tingnan namin, sir, kung ano, i-weigh namin, sir, kung ano yung mga nakuna na nila ng mga statement at yung sinasabi po ng pamilya ng ating biktima.
Okay, very good.
So, pagtutulungan po namin, sir, yun, magpapababa po ako ng investigador at saka legal officer dito sa NCRPO para tumulong po sa ating hepe.
Yeah. Thank you. Thank you so much po, General. Maraming salamat po, General Reynaldo Tamondong, NCRPO Chief.
Yes, sir.
Colonel, kasi dapat wag niyo po i-discount yung bang murder weapon na natagpuan sa crime scene ay pag-aari po ni Angelo Isaac. Di ba, Colonel?
Yes, sir. Oh, yes, sir.
Mm.
Ibibigyan po namin ng weight yun, yung kutsilyo na yun.
And then, ipaporensic niyo po yung kutsilyo, pinaporensic niyo na po, meron bang na-lift ng mga fingerprints doon?
Yes, sir. Hinintay po natin na yung result, sir.
Yun. So, wag niyo po muna isara yung kaso.
Yes, sir, hindi pa po.
Hanggang hindi maging kumpleto at kahon yung kung sino man yung talagang dapat na suspect. Kasi pangit naman sa later on, madidismiss lang sa korte. At masama pa nito, eh mapapakulong natin, inosente. But I'm not telling you na inosenteng inosente si Dennis Quinto. What I'm telling you is, maging patas ho tayo parehong imbestigahan dahil meron yung kabilang side po, yung parents ng victim, pinagbibintangan po si Angelo Isaac. Okay? So,
Sige po, sir. Hindi pa naman po tapos ang investigasyon. Tuloy-tuloy po yung ating pag-iimbestiga dito, sir.
sige po. Doon po sa husband, si Dennis Quinto, meron ho ba mga sugat sa kanyang kamay?
Base po sa investigador, sir, ko, wala po silang na-notice.
Kasi po, 25 na saksak. Sa 25 na saksak yon, there's a possibility na baka nasugatan yung kanyang kamay on the process ng pananaksak niya dito sa victim dahil ang daming saksak. Di ba?
Possible po yun, sir. Pero sa observation po ng mga investigador, wala po silang nakita, sir.
Okay. Tingnan niyo rin po si Angelo Isaac. Pag nakita niyo po siya.
Sige po, sir. Asa po yun, papaproduce ko po yung tao, sir.
Oo, tingnan niyo po kung may mga sugat sa kanyang kamay, kung meron siya mga pasa sa kanyang kamay o sa katawan. Kasi po si Isaac ata nagtatago na eh. Sige. Anyway, sir, babalikan namin kayo next week ha. Thank you, sir. Thank you.
Thank you rin po, Senator Tulfo.
So, ito na lang po, Nay. Babalikan namin kayo next week, Nay, at saka dun sa best friend.
Yes, sir.
Hopefully, meron na tayong resulta sa forensic dun sa fingerprint at yung pag-imbestiga ng PNP. Okay? Nay, tututukan po namin to.